Guys, maayong good morning no sa inyong tanan. So nandito na naman tayo ngayon sa Carmen Planas. Magpa-vlogs na naman tayo ngayon. Ano ba tayo? Sabado pala ngayon guys. So tara na, samahan niyo ako na magtuyok-tuyok dito sa Carmen Planas. Kasama ko pala ang aking pamangkin. Kaway-kaway ka naman at ang aking kapatid. So nandito na naman tayo sa Buraotan na yun. Tinuturuan na natin para matuto sila mag-vlogs. Yan o. Dito yung mga unang makikita natin guys. Yan, mga kaling. Nanay nag-display dito. Yan, mga gulay. Kasi pag morning talaga, mga gulay talaga ang makikita natin dito, no? Guys, no, lap, maputik pa rin ang daan papunta sa tamang daan. So ito ang makikita natin pag bungad pa lang, ito ang makikita natin, no? So iwas lang tayo dito guys kasi mayroong ayaw magpa-video.
Kuya, sampu lang. Panigang, sampu.
Dito tayo. Tayo sa kagamitan ng mga bike. Ito pa rin, oh.
Wala pa akong naman.
Wala pa daw buhay na mano si kuya. Dito tayo sa mga ito yung mga kagamitan ng ano, papakita na. Saan para saan yan, kuya?
Sa exhaust to eh. Lalagay mong ganun yung tubo sa exhaust na may lalagay mo sa ano.
Ah, sa exhaust. Mm-mm.
Exhaust. Sa labas para kahit tuluan ng ano.
Hindi mabasa.
Hindi mabasa.
Okay.
Kailangan may ano dito.
Mm-mm. Isaklob. Isaklob sa Bisaya ba? Hose?
Hose na malaki galing doon sa ano, exhaust fan.
Ah, okay. So, nandito pa rin tayo. Ito mga lababo. Yan. Oh. Ito may mga customer na si Kuya. Ang aga-aga may mga customer na sila.
Sa ano yun? Sa Ignacio?
Ito, malalaman mo talaga dito guys na legit yung paninda ni Kuya, no? Kasi itong may-ari ay pwede siyang magpa-video. Naman sa mga pang-construction or kahit saan yan dyan. Tapos ito naman dito yung mga sapatos. Mga sa- Pakita lang natin ha, Kuya. Magkano mga ganito po?
Mura lang yan, one fifty lang.
one hundred fifty. Ano to, panlalaki, Kuya?
Oo, oh, unisex yan. Pwede babae, lalaki.
Ah, pwede babae, lalaki. Anong size ni?
Mga eight, eight, forty-two.
Ha? forty-two? Agoy, kadako. thirty-nine.
Ito.
Mm, ganito sana kayo hindi dumihin. Ang laki naman yan. <laughs> Sige kuya, salamat. Laki lang. Dito pa rin oh, may mga bots bots. Uy! Anong kinakalkal mo dyan? <laughs> Naglinis pa sila, so ikot muna tayo. one hundred. Ay, one fifty lang daw to guys.
Opo.
So, ano to kuya, di battery?
Oh, di battery po. Remote control.
Remote control. Bakit nilagyan mo to ng ano, iska tape?
Alin po?
Ito, ito, kulay puti.
Di para di siya gano'ng maalog.
Sira na siya?
Di buo pa naman siya eh. Wala naman siya sira. Yan ko lang, nalalaya ko lang. Baka mamaya masira.
Hmm.
Baka kalapag, baka bagsak. Kasi like lagi.
Kasi baka pag binili ko to, mamaya, malaglag.
Gumagana ho yan. Alin po? Hindi, siyempre, lalagyan ko plastic bag.
Malaglag yung... Hindi ibig sabihin, ito, ito.
Alin po yan?
Ito. Baka na...
Okay po yan. Hindi, di ho yan kasi yung battery oh, andyan ho yan. Tatanggalin natin yan. Ayan po eh. Ayan po yung battery niya.
Hmm. Ito, parang sira na siya.
Hindi, kakabit natin yan. Ayan o.
Hindi to siya putol?
Di putol yan, te.
Kala ko putol.
Kakabit yan.
Hmm. Magkano? singkwenta?
seventy lang, te.
Ah, kala ko singkwenta eh.
Mura na seventy yan, te. Vintage na yun.
Mamaya, balikan ko yan ha. Mamaya, kuya, balikan. Mag-vlogs muna ako ha. Don't worry. So, yan nga guys, maraming nakalatag-latag pa rin, no? Naglalatag pa rin sila dito. Kasi, kasi maaga pa. Doon tayo. So, nandito pa rin. Sa mga ganito pa rin guys, so, isa ni siya, barina. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Ito, oh. Dito guys, hindi to, ano, hindi to mga second hand, brand new ni siya, no? Ito yung pangalan niya, oh. Yan. Mga brand new yung mga nakalatag dito guys. Dami. Ayan, lalakad tayo. Oops.
Asan yung dalawa? Ah, bumili ng gulay.
So dito tayo maglalakad. Wala pa nga halos naka, ano dito, nakalatag. Oops. Parang gulay pa lang nakalatag dito. Dito tayo. Parang mga gulay pa, no, ang nakalatag dito. Tapos mayroon pa dito guys na mga uh, charger ng mga cellphone. So iba talaga ang araw ng linggo kasi maraming nakalatag ng mga paninda. Medyo putik lang. Magkukuha muna tayo ng ano.
Mayong buntag. Ano mga paninda mo?
Yan po eh. Pag ano po, bukas meron marami po.
Ah. Ito pa rin yung Palmolive. Ang Palmolive nimo magkano?
Okay. twenty-five ang benta ko sa isang piraso.
Ah, twenty-five ang isang piraso sa Palmolive.
Mga full, oo.
Itong mga Colgate.
Yan, ano yan, binibigay ko na ng ano yan, kahit seventy.
Kahit seventy.
Opo.
Ano po to? Hindi pa po to is expire?
Hindi, hindi naman po. Mga bodega yan, hindi po.
Ah, ito may malaki. Magkano ang ganito kalaki po?
Bigay ko yan, ninety.
ninety pesos lang to.
Pero one hundred thirty-nine yan sa Mercury.
Mm.
Opo.
ninety lang. Murang-mura lang guys, oh. Dito lang yan matatagpuan sa ano. Ito Tender Care. Matatagpuan sa Carmen Planas.
Apat, bigay ko yan, apat sandaan.
Apat isandan?
Apat sandaan yung mga, oo, bumubula yan.
Bumubula din to.
Pangit lang yung mga kaong kasi mga pull out yan eh. Mga rigid.
Oo nga, no? Oo nga.
Tunay yan.
Tunay naman kasi pareha sila amoy sa original.
Tunay yan. Kasi pinapakyaw din na may-ari yan eh.
Ah, eto dito mayroon mayroon pang mga ganito, may Maxipel at apat apat daw one hundred.
Oh, eh, Maxi Pay. Maxi apat san, apat si kwenta, apat sandaan.
Tapos ito pa rin yung ano to, lotion, seventy pa rin din daw.
seventy. Lotion.
So ayan.
Rexona to.
Oh, Rexona.
Sandaan, mentol.
Ah?
Mentol to.
Ah, Minton daw ang flavor. Thank you po. Pamangkin ko. So dito, oh, basa lang dito palagi guys, kaya ang nasa ang yung iba nasa gilid-gilid lang. So dito naman banda. Eto, hindi pa masyadong maraming nakalatag dito. Marami pang mga lar- laruan. Eto, may mga tape pa, oh. Hmm. Ito, may mga perperaso dito mga laruan. Uy, ang laki ng ice cream. Dito tayo, ha. Wala pang... Dito, konti pa lang nakalatag. Oh. Dito talaga laging basa. Dito, mga anuhan pa rin ng bike. Oh, dami ng customer nila ni ate. Mura lang kasi dito yung sombrero nila.
Bulsa mo eh, sampu-sampu.
Ito, may tripod si kuya. Kuya, magkano ang tripod mo?
one fifty po.
one hundred fifty lang daw guys, oh. O kung kayo ay mahilig mag-live or mag-vlogs, ito pwede nang bilhin ninyo one hundred fifty.
Akin na lang to?
Oo, sa'yo na lang.
Sa'yo na lang daw po. Eto.
Ba't naiwan pa to?
Eh, sabi mo, ayaw mo. O talaga.
Takuri. Takuri ba to, kuya?
Hindi po, pandilig po yan.
Ay, sa pandilig sa halaman.
Sa halaman.
Mm-mm, kala ko takuri.
Mga maliliit na halaman.
Eto, may mga sandok din si kuya. Magkano ang sandok mo, kuya?
singkwenta lang yan.
singkwenta lang ang...
Sansi, sansi, sansi.
Oh, singkwenta lang ang sandok, sansi daw. Ito, binibenta pa rin to?
Oo, siyempre, bisagra yan. Mahal po yan sa singkwenta lang yan, dalawa na yan.
Magkano? Oh, singkwenta lang daw, dalawa. Eto.
Yan, bili mo na yan, te. Pwede mo yung collection. Canon yan.
Canon daw. Akala ko sa kamera to. Akala ko dito yan.
Oo, diba? Oo.
Hindi pala.
Inuminan niya, inuminan.
Oo, inuminan. Bakit dito ka na pwesto, hindi doon?
Naawa po ako kay nanay kasi wala siyang pwestuhan eh.
Okay, mabili ulam. Mahirap pambili ulam mo.
Lumipat na lang po ako.
Mm, okay, salamat.
Doon ako eh.
Oo nga. Ito, oh, mga panggamit sa pang-construction din. Uy, patingin. Pwede ako patingin ate.
Pwede rin ba? Eh, pwede rin, pwede rin pabalot.
<laughs> Magkano ganito po?
four hundred.
four hundred pesos.
Nalugi lang yung may-ari niyan. Nagsara ng tindahan.
Ah, guys, four hundred pesos. Ano na?
Gawin si Alo ko lang sobrang sa...
Sampung peraso na ha, fortune.
Tama ba lima? One, two, three. One, two,
Mm-mm. Si Kuya nagutom na nga yata, namahaw na. Namahaw na. Ito, si nanay talaga, mura lang yan siyang magbenta. So, dito tayo guys. Sige, tara. Wala. Masyado pa kasing maaga, kaya wala pa masyadong ano. Mayong buntag, kuya.
Ito.
<laughs> Uwi ka na?
Uwi na ako eh.
Ah.
Pati na lang.
Sige po. Oo. Putik.
Oo. Hello ma'am, ito po kami na sa Divisoria, nagbebenta ng mga cellphone. Alam niyo yung buhay namin, naglalako sa mga bahay-bahay.
Ta
Thank you so much.
It, ito, ano, gumagana po yan.
Hindi po, mga siraya na din namin sa bahay-bahay. Pero bye siya, buo yung party board.
Mm-mm, daghang salamat. Ayan, dito naman sila si Kuya. Ah, ano. Ito yun kay ate. Wala yata sayaw ngayon, te.
Wala tugtog eh.
Walang tugtog. Ito yung dancer dito sa Carmen Planas. <laughs> Ito tayo, ikot tayo, no? Ayan.
Uy! Ito talaga lang. Hi, kuya! Anong paninda mo?
Ito marami oh.
Oh, dito nga, ipapakita nga natin, no? Diyan ka lang, C G. Dito, ang paninda ni kuya ay ginataguan niya. Eto, hindi ko alam kung saan to gagamitin. At ito, oh. Ano to? Lansang. Ito. Ito, binibenta pa pala to dito. Ano kaya to? Saan kaya gagamitin to? Ito pa, oh. Oh. So, ipapakita lang natin, guys, kasi hindi natin alam kung saan to gagamitin, mga to. To. Ito para to sa bike lahat yata to. Sayang, hindi ako marunong mag-bike. So guys, nandito na naman tayo sa tag twenty twenty. Uh, marami tayong mabibili sa ano no, mga twenty dito no. Ito, presyong tag twenty. Ito may uh, apat na toothbrush. twenty lang. Ito din oh. Lapis. Anim na piraso yung lapis. At saka may ano din oh. Uy, twenty lang ni. twenty pesos. twenty lang din to ate. twenty pesos lang din oh. twenty pesos lang din yung ano. Makahiwa ba to? Ay, matalim din pala, no? Oo. twenty pesos din. Kaya nga, no, matalim din pala. O, sa halagang tag twenty pesos, may mga gamit na kayo, no? Ala, ito, twenty pesos din, oh. Ulo ng charger. Ito, panali. twenty pesos din. Dito. Dali lang, bebe, ha. Huwag ka munang magano sa... So, dito tayo. Ah, parang ano. Ito pa din, oh. Bidang-bida pa rin dito yung sa, ano, Carmen Planas.
Kaya na, pagka magkapalit talaga.
Doon sa taas.
Aray ko. Itong, oops. Dito, guys. Dito tayo papasok kay magtingin muna tayo dito. Wala mga tropa. Ito, hawakan mo muna.